Ngayong gabi mga idol, syempre masarap at simpleng ulam lang po. Ang ulam natin ngayong gabi ay ang menudong sardinas na may sayote. Yan, pero bago ang lahat mga idol ay naglinis na pala yung panganay kong anak sa kaldero, ay kawali pala. <laughs> Pasensya na po at nagayad na rin po si Mrs. ng sayote mga idol. Kasi yan yung isasahog natin sa ating sardinas. Wala pang isang oras, tatakbar ko na yan. <laughs> Pero bago ang lahat mga idol, pasasalamatan muna natin si Ma'am Tiringay Vlogs, Mama Jo ng Star Sender natin mga idol. At si Sir Joven Q. Colyarin from Saudi Jeddah. At kay Raymond Enriquez from Sibugay, Saik Chapter 1990. God bless brother, si Tapi Omega. Pati kay Toto Mark Bienebes Doloretos. Yan, tingnan mo po Sir Toto kung paano tayo magluto. Dahil ang sabi ni Sir Toto mga idol, hindi daw siya nakakita kung paano tayo magluto. Yan po ay simpleng luto lang po yan Sir Toto. Para po ito po sa inyong lahat ng mga ka-solid followers natin ay nagluto tayo ng menudong sayote na merong sardinas. Yan. Meron pang ibang tao dyan na didirian sa mga ulam na ganitong sardinas. <laughs> Pero tayo mga idol hindi, kasi special yan sa atin ang ulam na mga ganito. Kaya nga kahit mga mahirap at mayayaman ay kumakain din ito, hindi namimili. Pero yung ibang tao talaga merong ganyan mga idol. <laughs> Huwag naman kayo ganyan. Kung anong meron sa inyo ay pasasalamatan ninyo mga idol. Pero alam nyo mga idol, ganitong ulam lang ay maraming luto ang pwedeng gawin ninyo nito. Pero pinakamasarap nito mga idol ay pinaka the best. Lagyan talaga ng miswa at patula. Tapos lalong-lalo na may malunggay at alugbati. Ay! Woo! Ubos ang bahaw dyan. <laughs> At kaya natapos na mga idol, syempre tumikim ako at tumikim si Mikmik. <laughs> Kaya okay na po yan mga idol, luto na po yan at kakain na po tayong lahat. Siyempre, sabayan nyo po kami mga idol. Kaya kung meron tayong ulam na ganito mga idol, dapat proud tayo, masaya tayo kasi masarap po ito. At dahil nagsandok na si Mrs. mga idol ay kakain na tayo. Pero bago ang lahat, bago tayo kakain ay magdasal muna tayo mga idol.
The name the Father, the Son, the Holy Spirit. And Lord, salamat sa pagkain, Lord, sa gracias. Amen.
Amen.
The name the Father, the name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Yan, kain tayong lahat mga idol.
Sa ladies first.
At sabayan niyo po kami sa aming hapunan po. Ang sardinas na may sayote.
Huh?
Yan, tara, kain tayong lahat mga idol. At ayan na po, Sir Toto, na nakita mo naman kung paano magluto. <laughs> Napakasimple lang yan ang ulam. Ganyan, ganyan lang Sir Toto. Madali lang. At sa lahat ng mga bagong nanonood sa mga video natin mga idol ay pakipollow nyo na rin po ang page namin. <laughs> Siyempre, maraming salamat at sa pag-share po ng mga video at pag-comment na rin po mga idol para malaman ko rin po kung saan talaga umabot yung video namin. Yan, at God bless po sa inyong lahat mga idol at ingat po palagi. I love you.